Pang-ulam daw ho nila mamaya.
Uy, ano ba yung ginagawa dyan sa ano yan?
Tang ina mo, tumahimik ka.
Ito ay ano ng bagyo.
Natumba.
Natumba yung ano, kwarta.
Ayusin mo kaya ano ko. Jeroli. Jeroli yung bagyo.
Hindi, bagyong kwarta, bagyong kinta.
Doon po yung tinamaan ng ano, at ito po yung tinamaan na badyaw.
<laughs> Si Isboy. Si Isboy. Si Ismi. Si Isboy.
Ayan, hindi po siya napapagod.
Ano bang ginagawa nyo dyan, kuya?
Kinuha ko tong ubod. Eh, natumba to ng bagyo ngayon. Yung ubod, kukunin ko, gugulayin ko mamaya.
Ano ba? Pinaalam nyo ba sa may-ari yan?
Alam na tayo ng may-ari na tinumba to ng kalikasan.
Alam na. Ito?
Walang problema ito.
Okay, okay.
<clears throat> Kaysa masayang, mabulok, mapakinabangan natin.
Tama, tama. Pwede mangyari.
Oo.
Maliit lang yung kele. Makadali ka man dyan yung 1 kilo.
Yung pagkuha ng ubod, kailangan tanggalin muna to. Yung mga palapa, yan o.
Ganyan pala pagkuha ng ubod eh.
Ganito ang pagkuha ng ubod. Yan o. Oh.
Pwede.
Yan o. Yan o.
<laughs>
<laughs> Oh my God. Ah, ito oh. Yan yung bulaklak. Ngayon, pagkatapos ng bulaklak, ito yung magiging buko oh.
Ah, yan.
Yan.
Yan pala yan. Tingin, tingin.
Ayan, magiging buko yan, yan.
Pwede. Eh, mga alalay ni ano, si Ismi, si Isboy. <laughs>
<laughs> Ayaw na magpakita sa camera kaya ginagawang ano. <laughs>
Pag naluto to, masarap to.
Haluan na sardinas sa. Ayan, matama. Baon na lang bukas.
Ito yung pagkain na talagang minsan di matagal matikman.
Kaya wala kang pag-aari.
Sa mga tinumba ng kalikasan, okay lang yan.
Yung mga anak mayaman dyan, di alam to kung paano. Ito, mahirap lang to.
Meanwhile.
Okay na.
Okay na, okay na.
Ayan, naputol na natin.
Hop, hop. Hop, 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 hop. <laughs> Malakihon.
Eh, mahalata man ako sa ano.
Oy, Isme, pahingi nga, Isme. Itong ubod talaga niya.
Ito, ubod na rin to.
Ha? Oh, dyan ako mag-umpisa.
Hoy.
Tira mo ko. Mamaya kay wala nang ubod.
<clears throat> Ayan, ubod na to.
Oh,
Ubod na yan.
Ano? Hindi ako ngam. Bago mo tutuklapin ngam.
Ito, oh.
Kuun mo ito.
Ay, sus. Wala tayo makikita man. Ayan, ito po, ubod na to, oh. Oh.
Tama. Ayan.
Stop!
Ito pa, may natira pa, oh.
Namin, talibos lang yan.
Dapat yan, sagad ko yan dyan eh.